Papakita ko sa inyo guys kung paano po maglinis kami ng aircon dito. Ito po guys. Kita nyo guys, may camera tayo. Ayan oh. I-sprayan lang po natin yan oh. Ayan, ganun oh. I-spray na lang po guys. Ayan. Ayan. Hindi na po kailangan magkalas ng dashboard. Ayan. Hindi na lang po tayo maglinis dito. Ni-spray lang po ng chemical tapos okay na. Pabanlawan. Lalaglag na po yung kanyang dumi doon sa drain. Ayan. No, mausok. Mausok, mausok guys. Alright guys, at ayan po, ipapasok na po natin yung camera sa loob. Ayan po. At pagkatapos po niyan ay isprayan na po natin ng chemical. Ayan. I-sprayan po natin lahat yan. Tapos po ay mamaya ay babanlawan ng maraming tubig. I-spray din po natin yan guys kasi mahirap po dukutin lang yan ng ating mga kamay. Kailangan po talaga natin ng ganyang mga high-tech na gamit guys para gumaan yung ating trabaho. Yan. Ang paglilinis po ng aircon dito ay tumatagal po ng isang oras. Pagka evaporator lang po yung lilinisin guys. Ayan, kung mapapansin nyo po guys ay napakaputi po ng loob. Gawa po niyang ini-spray natin ay chemical. Tapos pagka tumama po yan dun sa may pinaka-alloy niya ay umuusok po, bumubula. Yan po yung panlinis talaga ng mga alloy guys. Para siyang ano, liquid sosa pero mabango po siya guys. Yan. Maya maya lang po ay ating babanlawan po yan ng tubig. So ayan na po guys, at ating binabanlawan na po ng tubig yung ating lilinis na evaporator. Ayan. Babanlawan po maigi yan para wala pong matira na chemical. Ayan po guys, oh. Nakita nyo naman, napakalinis na. Mayroon pang natira doon sa may pinaka-plastic, bubugahan din.